Ako nga pala si Ferdy Toribio Perez, taga Hagonoy, Bulacan, 33 years old.
17 taon nang nangingisda si Kuya Ferdy. Ito na ang nakagisnan niyang hanap buhay. Nakikipagsapalaran siya sa laot gamit ang kanyang lumang bangka.
Sumasama ko sa mga Norway, sa mga namimili sa dagat. Pagka sa hirap lang, marami talagang nahihirapan. Dahil di basta-basta, unang-una, kalaban mo dyan, mga alon, pagka sa dagat. Minsan nga, isang buwan, alang luwas. Kailangan talaga minsan yung <clears throat> panghanap buhay dito sa Hagonoy. Kung wala kang bangka, sa pampang ka magtatrabaho, kundi contraction, sa ilado, mga plaisdaan. Maganda talaga diyan. Meron kang sariling bangka.
Kung di sinwerte sa pangingisda, sa paghuli ng alimango umaasa si Kuya Ferdy.
Gumawa ako ng pangalimango naman na half moon kung tawagin dito. Mahirap naman kasi magpapain ka pa. Ito nga pala yung tinatawag naming half moon. Ito yung lagi na pinapainan ng lagayan ng isda, tapos ere yung pasukan ng alimango. Ayan po, hinagis ko na po, tapos tinali ko lang yung tali para hindi maanod. Pagka mamaya-maya po na yan, papandawin ko na yan. Kumbaga, nakikipagsapalaran ka lang kung meron ka mahuli o wala. Pag minahuli ka, swerte. Minsan 500, pero swertehan na pagka naka 800, ganyan. Kaya lang, medyo pagod na nun.
Pero hindi araw-araw ay may kita, gaya ng dagat, inaalat din si Kuya Ferdy sa huli.
Ayan po, wala po tayo nahuli.
Dahil walang huli ngayong araw, umuwi si Kuya Ferdy na walang bitbit. Pinakita niya rin sa amin ang sitwasyon ng kanilang bahay na nakatirik sa tabing ilog.
Yung bahay namin, ayan, diyan ako nakatira. Minsan talaga, pagka high tide, medyo malaki tubig, di maiwasan lumubog yung bahay. Talagang maisipan mo na pag may bagyo, natural parang gusto mo nang lumikas eh. Sa wala kang malilikasan, talaga tsatsagain mo na lang kung ano na mangyayari dyan.
Dahil walang kinita sa araw na ito, ang naitabi niyang tuyo muna ang pagsasaluhan ng kanyang pamilya.
Dito, kung hindi ka kikilos nga, kung hindi mo sisipagan, hindi ka mabubuhay. Kailangan talaga, kung madiskarte ka, mabubuhay ka. Kaya nga lang, huwag kang hahanap ng malaking kita. Makontento ka lang kung ano yung kinikita mo. Sipagan mo lang.
Upang kahit paano ay may mapambili sila ng pagkain sa araw na ito, naghandog ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng 1,000 piso.
Maraming maraming salamat po, Tatay Rannie. Malaking tulong na po rin sa mga pang isang linggo, dalawang linggo, pambili ng bigas, pangulam, makakatikim na ng manok.